Ako po, si Generoso Kupal. Kupal ang apelyido, hindi ang ugali. Hindi gaya ng nangyayaring kakupalan ngayon sa SSS. Okay sa usapin ng pagtaas ng pensyon. Ipagpalagay na natin na nagkamali ang mga mambabatas at mali rin ang presidente. Ang talo pa rin dito ay ang taong bayan. Ang hindi ko lang matanggap ay ang ugali ng administrasyong ito. Hindi pwedeng napaka-negatibo. Bakit? Pag-usapan kung ano ang pwedeng-pwedeng gawin. Tapos sa dulo ng fiscal year, ipagmalaki ng mga pinuno natin na milyon-milyon ang matipid nila. Kung totoong kulang nga ang pundo at malulugi ang SSS, unang tanong, bakit lugi? Sino ang pumalpak sa pangungulekta ng kontribusyon? Hindi ba pwedeng ayusin ang proseso ng koleksyon hanggang sa taong 2027? Refleksyon lang ito na hindi siguro ginagawa ng SSS ang trabaho nila. Sa dinami-dami ng mga komisyoner ng mga BP ng SSS na milyon-milyon ang mga bonus, bakit bibigyan ng bonus kung hindi nila ginagawa ang mga trabaho nila? Yung isa dito, si Elisa Antonino, nakatanggap ng halos 6 na milyong bonus. Si Antonino ay 33 anyos lang, dati siyang chief of staff ni Mar Roxas nung senador pa at may ari ng tindahan ng mamahaling hamburger na hindi naman masarap. Huwag na kayong magulat, karamihan naman sa nasa board ng SSS ay appointed ng president. Halos lahat ng yan ay nakaupo rin sa mga board ng iba-ibang malalaking korporasyon tulad ng Ayala at PLDT. At malamang barya lang ang mga 4 na milyon na binabayad sa kanila. Pero ang hindi ko maarok ay ito. Bakit gumagastos tayo ng 50 million kada taon sa sahod ng mga hinayupak na SSS commissioner? Ano ba ginagawa nila bukod sa mag-attend ng mga meeting at magbilang ng mga bulbul nila? Tandaan, ilang buwan na lang ang administrasyong ito. Kung gusto, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Kung para sa mga mayayaman at malalaking negosyo, laging gagawa ng paraan. Kung para sa mga mananakay, manggagawa at retirado na kailangang mabuhay sa 46 pesos isang araw, maraming palusot, maraming salamat at put na.